Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay magpapamalas ng pagiging masinop sa pamumuhay. Mas inuuna ang kapakanan ng pamilya at iniingatan ang samahan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa tahanan. Sa trabaho, ipinapakita ang kasipagan at disiplina upang makamit ang inaasam na pag-asenso. May pagpapahalaga sa oras at hindi hilig makipagkwentuhan kung hindi kinakailangan. Sa usaping pinansyal, mas pinipiling huwag magpahiram ng pera sa sinuman ngayon at mas nais na ang pamilya, lalo na ang mga anak, ang makinabang sa anumang biyayang natatanggap. Mahaba ang pasensya sa mga kasamahan sa trabaho upang mapanatili ang maaliwalas na pakiramdam sa buong araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay maaaring makaramdam ng pag-aalab ng damdamin, kaya kailangang pag-ingatan ang paraan ng pakikitungo sa iba, lalo na sa mga taong may kaiabangan. Sa trabaho, mas inuuna ang gawain kaysa pakikisalamuha, at hindi mahilig sa mahahabang usapan lalo na kung hindi ito direkta sa punto. May matibay na paninindigan kaya hindi basta-basta nagpapadala sa mga usapan na walang kabuluhan. Sa larangan ng pag-ibig, may tiwala sa minamahal at hindi madaling magduda o magselos. Sa usaping pananalapi, masaya at bukas palad na nagbibigay para sa kapakanan ng pamilya, iniisip na ang biyayang natatanggap ay dapat dumaloy sa mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay magpapamalas ng tiyaga at determinasyon sa anumang gawain, lalo na sa mga bagay na makapagbibigay ng kasiyahan sa pamilya. Sa trabaho, pinaiiral ang disiplina at hindi nagpapadala sa mga usapang walang kinalaman sa trabaho upang mapanatili ang pagiging produktibo. Mahalaga ang katahimikan at maayos na ugnayan sa mga katrabaho at sa pamilya upang maiwasan ang anumang sigalot. Gayunpaman, maaaring madaling magduda sa mga bagong kakilala o hindi pamilyar na sitwasyon, kaya mas pinipiling panatilihing maikli ang mga pakikipag-usap kung hindi kinakailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay magiging maingat sa mga desisyong gagawin upang maiwasan ang pagpasok sa mga suliranin. May likas na kakayahang mag-isip bago magsalita, kaya inuuna ang pakikinig upang maiwasan ang hindi sinasadyang makasakit ng damdamin ng iba. Sa trabaho, ayaw ng abala o istorbo habang nakatuon sa gawain, at mas gusto ang tahimik na kapaligiran upang maging epektibo sa ginagawa. May kakayahang ipagtanggol ang sarili kung kinakailangan, ngunit may mahaba ring pasensya upang makaiwas sa hindi kinakailangang alitan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay may matibay na paninindigan sa mga sinasabi at ginagawa, lalo na sa usaping pampamilya. Kung may ipinangako sa mga mahal sa buhay, sinisigurong ito ay natutupad para sa ikagaganda ng kanilang samahan at kabuhayan. Sa trabaho, ipinapakita ang disiplina at mas gustong kumilos ng tahimik upang mas mapagtuunan ang pag-unlad. Sa usaping pananalapi, tinitiyak na ang bawat kita ay galing sa malinis na paraan at walang bahid ng pandaraya. May likas na pagiging maalaga, lalo na sa pagkain ng pamilya, at laging handang tumulong sa magulang o sa sinumang lalapit na nangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay magsusulong ng masusing pagpaplano bago kumilos, lalo na sa trabaho, upang matiyak ang maayos at epektibong resulta. Sa pamilya, inuuna ang pag-unawa sa mga mahal sa buhay upang mapanatili ang maayos na samahan at maprotektahan ang relasyon mula sa hindi pagkakaunawaan. Sa usaping pinansyal, mas nais na ang pamilya ang makinabang kaysa ipahiram ang pera sa iba. May sariling kakayahan at diskarte sa pamumuhay, kaya mas pinipili ang hindi umasa o makisuyo sa ibang tao upang mapanatili ang kasiyahan at kapanatagan sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may pagpapahalaga sa kaayusan sa trabaho at tahanan. Masusing binibigyang pansin ang bawat detalye upang matiyak na walang pagkakamali. Madali ring magdamdam kaya mas mainam na umiwas sa mga mahahabang talakayan na maaaring humantong sa hindi pagkakaunawaan. Sa usaping pinansyal, mas pinipiling maging maingat at hindi basta-basta nagpapautang upang mapanatili ang seguridad ng sariling pananalapi. Hindi rin mahilig makipag-usap sa mga taong may kabastusan ang pananalita. Mas pinipiling iwasan ang ganitong klase ng pakikipag-usap upang mapanatili ang kapayapaan ng isipan. Ang pangunahing layunin ngayong araw ay mabigyan ng kasiyahan at kapanatagan ang pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay inuuna ang kapakanan ng pamilya, palaging nag-iingat sa mga desisyong ginagawa upang hindi sila maapektuhan ng anumang suliranin. Sa trabaho, may disiplina at seryoso sa mga gawain, hindi mahilig sa kwentuhan kapag oras ng paggawa. Pagdating sa pananalapi, maingat sa bawat sentimo at hindi nagpapaloko sa mga mapanlinlang na transaksyon. Maaruga sa mga pangangailangan ng pamilya, lalo na sa pagkain upang matiyak na malusog ang lahat. Pagdating sa pagmamahalan, malambing at maalalahanin, hindi nagpapabaya sa damdamin ng minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay matapat sa mga sinasabi at paninindigan. Kapag may sinabi at alam na tama, hindi basta-basta magpapadala sa opinyon ng iba. Mas gusto ang tahimik na paggawa ng trabaho ng mag-isa upang matapos ito ng maayos. Pagdating sa pera, bukas palad sa kapamilya, handang magbigay ng tulong kung may ekstrang pera. Hindi mahilig sa usapang may kabastusan o paligoy-ligoy, mas gusto ang diretsyong sagutan at malinaw na komunikasyon. Sa larangan ng pag-ibig, natural na malambing at mapagmahal, kaya't madalas nagpaparamdam ng pagmamalasakit sa minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay masusing nagbabantay sa bawat kilos sa trabaho. Hindi mahilig sa mahabang usapan, mas gusto ang direktang talakayan upang hindi masayang ang oras. Mabilis mawala ng pasensya kapag nakikialam ang iba sa kanyang paraan ng paggawa, kaya mas pinipili ang tahimik na kapaligiran. Maaruga sa kalusugan ng pamilya, sinisigurong may sapat at masustansyang pagkain sa hapagkainan. Pagdating sa pera, hindi pumapatol sa mapanlinlang na gawain, laging masinop at nag-iingat upang mapanatili ang katatagan ng kabuhayan. Malambing sa relasyon, hindi nakakalimot sa pagpaparamdam ng pagmamahal sa kanyang kasintahan o asawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay inuuna ang mga dapat gawin bago ang pakikisalamuha. Sa trabaho, mas gustong matapos agad ang gawain kaysa makipagkwentuhan ng walang kabuluhan. Hindi mahilig sa usapang may kay-abangan, dahil naniniwala na ang tunay na galing ay nakikita sa gawa, hindi sa salita. Maingat sa pagbabahagi ng kaalaman, hindi basta nagbibigay ng impormasyon upang mapanatili ang sariling seguridad. Pagdating sa pera, umiiwas sa anumang suhulan o transaksyong may bahid ng panloloko. Sa tahanan, mas pinipili ang masaya at magaan na pakikipag-usap sa pamilya. Sa pagmamahalan, puno ng tiwala at hindi madaling magselos, naniniwala sa katapatan ng kanyang kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may malalim na pag-unawa sa mga pangangailangan ng pamilya. Laging inuuna ang kapakanan ng mga magulang at kapatid, kaya't hindi mahilig makisali sa mga usapang may kabastusan o kalaswan. Masinop sa pamamahala ng oras at gawain, may tiyaga sa trabaho at pinipiling pag-aralan muna ang isang bagay bago ito simulan upang maiwasan ang pagkakamali. Hindi mahilig magselos, naniniwala sa katapatan ng minamahal at mas pinipiling magbigay ng pagmamahal kaysa maghinala. Sa pang-araw-araw na buhay, pinapanatili ang pagiging mahinahon upang hindi maakit ng negatibong enerhiya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.